Sa tagal ko sa Congress, sa more than two dozen SONAs, parating pinagyayabang sa midterm yung bumabaha ng projects. This is the first time na dahil sa project bumaha.
Sir, reaction lang dun sa SONA ni Presidente, ano pong masasabi niyo?
Well, unang-una, I like the tone, yung blunt honesty, di ba? Sa midterm kasi napaka-importante kung may mali, makorek. So, tendency parate is ipagyabang ko anong nagawa. And of course, he has to say na may nagawa. But yung umpisa pa lang na sinabi niyang sa eleksyon, kasi kulang, and then tinuloy niya sa tatlo, na ako'y nagpapasalamat naman sa media, sa mga aktivista sa media, sa social media, kasi kung hindi talaga binanatan yung budget before, etong flood control projects at saka yung 2 years na skandalo sa PhilHealth, hindi ito mapapansin, hindi ito bibigyan ng aksyon, di ba? So in terms of direction, in terms of honesty, the tone, sabi ko nga yung premise maganda. Now, what has to be done is yung follow-up o yung action, di ba? So dapat pag pumunta ng ospital yung mga kababayan natin, zero billing talaga. Dapat ma-publish talaga yung mga projects na yan, head should roll. Kasi katulad ng bridge na binanggit niya at bumagsak, so far walang head na nag-roll doon, di ba?
Cabagan.
Oo. But napakita naman sa kanyang speech today that he's listening. Now, yung translation into action, yun ang hintay natin.
Mainly sa flood control, sabi niya kailangan may managot din eh. Yung accountability binabanggit niya.
Eh, yung binabanggit ko nga eh, nasa tagal ko sa Congress, sa more than two dozen SONAs, parating pinagyayabang sa midterm yung bumabaha ng projects. This is the first time na dahil sa project bumaha. Di ba? Usually, ang sasabihin sa midterm, eto na nagawa, yan na nagawa, ganito kadaming kalye, etc. So although nabanggit ng konti yon, sinabi talaga na ghost o palpak na project sa flood controls. And this is hundreds of billions. Baka in one term umabot ng trillion yan, di ba? So the premise, we all agree. The words, we all agree. So we're waiting for the conclusion and the action, which we'll see in the next few months.
Senator, the President has raised the possibility of a reenacted budget. Do you think may pagkukulang ba ang Senado at ang Kamara sa GAB?
No, obviously, sa skandalo sa budget next year, last year, obviously we could have done better, di ba? Wala naman natuwa sa budget last year eh. Let's just be honest about that, di ba? Last 2 years, yung ginagawa sa PhilHealth, wala rin natuwa doon. Wala rin natutuwa sa anti-flood projects, di ba? So that's why nga yung ingay sa media nagbunga. So ang tingin ko yung threat niya na reenacted na lang is part of our culture na if you don't show people I'm serious, Hindi nagbabago. So kumbaga nagbigay na siya ng red line. So ngayon ang tanong na lang is what is considered aligned? Kasi hindi naman pwedeng ipasa namin ang budget na walang scrutiny or walang amendments, di ba? Pero kung i-amend mo tapos hindi aligned, yun yung threat niya na i-re-reenact na lang natin. So ang magiging susi dyan, ano ang definition ng aligned? So pag nag-amend, ano yung katanggap-tanggap na win-win sa ating bansa?
Sir, overall, anong grado mo doon sa SONA ni Pangulo? Na-cover ba?
For me, very high because of the tone, the honesty, and the direction.
Solved ka ba?
But as far as the SONA, as far as the speech, as far as communicating to his government na this is what I want to do. Now, ang problema yung action. Mangyayari ba? Abangan natin yan in the next few months.
And ano yung mga hindi nabanggit na gusto mo sanang narinig?
Well, marami, pero within an hour, an hour and a half, totoo naman hindi mo mababanggit lahat eh, no? I mean, if there's two in my wish list, it's yung threat niya na hahabulin ko kayo is not only sa flood control but in any kind of corruption, di ba? Pangalawa, yung nga, yung pagsingil sa US na we're doing everything as their ally, pero bakit ganun pa rin ang tariff and bakit yung mga may green card sa US nahaharas pa rin, di ba? But having said that, ang daming issues eh. Di ba? Sa migrant workers, may issues sa tubig, sa kuryente. So hindi mo mababanggit lahat, but at least yung tone. And then what I like best is that he's showing us that he reads the newspapers, he listens sa radio, nanonood ng TV, nanonood, tumitingin sa social media, at aaksyonan niya.